Okay, sa umagang ito, kapatid, ay nag, mga kapatid, nagdala po ako ng bato.
Takkel mo ito.
Nagdakil. <laughs> Ang laking bato upang maipaliwanag ko ang uh, salita ng Panginoon sa umagang ito.
Kasta nga tabato ini.
Ang bato ay matigas at may mga malalaki at maliliit.
Mm.
At dahil sa kaniyang nature na matigas, ginagamit po ito na pambakod, paggawa ng bahay, pundasyon, ginagamit sa mga daan upang uh, ang mga daan ay hindi uh, malubak. Okay? So, ang bato din sa Old Testament ay kagaya din ng pagkagamit natin ay ginagamit din nila. Pero meron pang isang bagay na kung saan ginagamit ang bato sa Old Testament. Ang bato sa Old Testament, isa sa kaniyang gamit is to kill the sinners. Okay, meron pong law of Moses na ang isang taong makasalanan, lalong-lalo na sa pangangalunya, ay kailangang batuhin hanggang siya ay mamatay. Si Akan, noong nagnakaw siya ng, ng kaban ng bayan, nang malaman po ni Joshua, ang utos ay batuhin hanggang siya ay mamatay. At ang masaklap, dinamay pati ang kaniyang pamilya. So, doon po nila ginagamit ang bato. Isa sa, sa gamit ng bato sa panahon na yon upang parusahan ang isang taong nagkasala. Sa John chapter eight verse one to eleven, narito po yung mga Pariseo na nagdala ng isang babaeng nangangalunya. So, sa harapan ng ating Panginoong Hesus. Nagtuturo po ang Panginoong Hesus sa mga tao sa templo that time. At ang mga Pariseo ay dumating sila at mayroon silang daladalang isang babaeng makasalanan. At ang sabi po ng Bible, uh, sabi po ng mga Pariseo, ang babaeng ito ay nakita namin sa pamagitan ng aming mga mata na nangangalunya. Ano ba ang dapat mangyari? Sabi ng Bible, ng Law of Moses, batuhin hanggang siya ay mamatay. Pero sabi po ni John, nilagay niya po sa kanyang sulat na Ang mga Pariseyo nagdala ng isang makasalanan sa harap ng ating Panginoon to do something. First, upang matest nila yung kaniyang wisdom. At pangalawa, para ma- meron silang makitang butas na maari nilang iparatang para masira ang reputasyon ng ating Panginoon. Bakit kaya ginagawa ito ng mga Pariseo sa ating Panginoon? Dahil nga po they are the teachers of the law. Marami po kasing mga taong sumunod na sa ating Panginoon that time. Nakuha ng Panginoon yung atensyon ng mga tao. At ang mga nagtuturo ng Law of Moses, ng mga eskriba at mga Pariseo, parang nawala na yung kanilang mga followers. Kaya naghahanap sila ng pwedeng iparatang sa Panginoon para masiraan nila ang Panginoon at bumalik sa kanila ang kanilang mga tao. So, isa pong rason kung bakit nila ginagawa yon ay meron pong inggit sa kanilang mga puso. Yan po ang isa sa dahilan kung bakit nila gustong siraan ang ating Panginoong Jesus. So dahil sa inggit nila, kumuha sila ng isang babae at yon dinala sa ating Panginoon. At ang maganda po mga kapatid, ang Panginoon ay punong-puno ng kaalaman. He has His wisdom, heavenly wisdom. At dahil po sa heavenly wisdom na yan, talagang napakagaling ng ating Panginoon sa lahat ng mga pagkakataon. Tumayo po ang ating Panginoon at nagsalita sa kanila. Kung sino ang walang kasalanan, ay siya ang unang bumato sa babaeng ito. Then yumukod ulit at nagsulat sa pamagitan ng kanyang mga daliri. At habang nakayukod ang Panginoon, ayon po sa Bible, unti-unting umalis ang mga Pariseo at Eskriba dahil they are convicted of that words of Jesus. Kung sino man ang walang kasalanan ay siyang unang bumato sa babaeng ito. Marahil naisip po ng mga Pariseo ang kanilang mga sarili na sila din naman, even though they are teachers of the law, alam nila sa sarili nila na sila ay makasalanan. Marahil nagsinungaling din sila, nagnakaw, Uh, yung pagkainggit, isang kasalanan yon sa kanilang, sa kanila, isang kasalanan. Masama, mas, marahil masama ang kanilang mga pag-uugali, ganon. Kaya nung ma-realize nila, ah, oo nga ano, makasalanan din naman pala ako, bakit ko siya babatuhin? Parehas lang kami. Ngangalunya nga siya, pero ako, makasalanan din naman. Kaya umalis, napahiya po sila. Wala po silang nakitang butas o pwedeng iparatang sa ating Panginoon. At pag, pag, pagtayo ng ating Panginoon, muli nakita niya na wala na ang mga tao. At sabi po ng ating Panginoon, bakit wala ng tao? At sabi ng babae, umalis po sila, Panginoon. Wala bang nanakit sa'yo? At sabi ng babae, wala po ni isang nanakit sa akin. And then sabi ng Panginoong Jesus, that time, ako din naman, hindi kita sasaktan, hindi kita hahatulan, but go and sin no more. Ito po ang maganda sa ating Panginoon. Bilang Panginoon, at kilala natin na tagapagligtas, hindi tayo basta-basta uh, ginajudge ng ating Panginoon. Kundi binibigyan tayo ng biyaya, binibigyan tayo ng kanyang mercy. Kahit tayo ay makasalanan, ang dami nating ginagawang hindi kalooban ng Panginoon. Sa buhay po ng mga, sa sitwasyon ng mga Pariseo, minsan, ganun po tayo. Ang bilis po nating mag-isip against our neighbors. Ang bilis po nating magsalita against them. Ang bilis din nating mag-type ng mga words at mag-post sa social media na punong-puno ng uh, judgmental ano, words. Napakabilis nating batuhin ang mga tao sa paligid natin dahil nga po sa ating mga pag-uugali at pagkakasala. Pero salamat sa Panginoon dahil hindi mabilis ang Panginoon na i-judge tayo.
Yes.
Yes, maawain ang Panginoon. Pero isang bagay ang gusto niyang gawin natin, mga kapatid.
Amen.
Go and sin no more.
Amen.
Kapag gumagawa po tayo ng kasalanan, gusto ng Panginoon, hintuan na po natin.
Mm. Mm.
Talikuran natin ang kasalanan at gumawa tayo ng mga bagay na kalooban niya. Dahil doon, yun ang magiging rason at ibibigay ng Panginoon ang ating mga panalangin at magiging maayos ang lahat. Dahil ito po ang kanyang sinabi na sa lahat ng mga nagtitiwala sa Kanya, sasamahan sila ng Diyos. I will never leave you nor forsake you.
Amen.
Kaya nga kapatid, ang lesson po natin ngayon, Sa umagang ito, kung sinong walang kasalanan ay siyang unang bumato sa kaniyang kapwa. And I know, naintindihan po natin, hindi ko kailangang batuhin ang kapwa ko dahil parehas lang kami. Darating ang panahon, lahat tayo ay da- da- pupunta sa harapan ng Diyos at ibibigay sa atin ang totoong hatol sa buhay natin. So marami pong salamat.